Okay, isa pong pinakamalaking pinagtatakahan ko, or should I say, namamangha ako na mangyayari, ay yung Antikristo, pagdating ng panahon, pagdating ng araw, siya po ay sisikat ng husto. Okay? So, makikita po natin dito, yung katotohanan na ito po ay talagang nandito po sa mundo. Hindi yung Antikristo, ha, kundi yung spirit nito. Yung spirit na gusto laging sikat, gusto laging nangunguna. Ito po ay katangian na po ng mga tao ngayon. Okay? Kaya naniniwala po ako kasama po dyan yung pride. Pride chicken na lang sana. wag na lang pride. Kung pride chicken, bigyan niyo ako. Pasasalamatan mo kayo. Okay? So ito po ay talagang nangyayari na po. Nandito na po. Okay? Wala pa yung antichrist. May mga antichrist pero wala pa yung the Antichrist. Okay? Ito po yung with the definite article the T H -E. Okay? So talagang itong man man of sin na ito, siya po ay talagang tatanyan. Malalaman natin mamaya kung bakit. Meron po ba kayong mga Biblia? So, if you are ready, kita po niyo ganda pag umulan. Umulan po kagabi and uh, yes. So, I would like to give you pasira naman ng yung chan ko nakita bahing chan okay so ayan so let's put it this way and hi so ito po siya the great apostasy may mga bibles po kayo please open it with me so babasahin ko po, po sa inyo itong sabihin na natin uh, hindi ko na, hindi naman po buong chapter, pero babasahin ko lang po yung 2 Thessalonians chapter 2 uh, verses 1 to 12. Okay lang po ba kayo doon? Okay po. So, may mga, may mga point, may mga ano, ako, doon, doon. ako ba nilagay yun? Okay. Hulog ko yata kanina. Yun. Ako nilagay yun. Okay. So, Now brethren concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering together to him. Sabi niya rito, and our gathering together to him. Hindi natang gamitin sa English yung ganun, no. Mas maganda our gathering with him sana. Pero itong New King James malalim kasi. Sabi niya rito, now brethren concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering to him we ask you not to be soon shaken in mind or troubled, either by spirit or by sword or by letter, as it from us, as though the day of Christ had come. Let no one deceive you by any means, for that day will not come, ito na po, unless the falling away comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition. Ito palang antikristo nito eh, natawag din siya na man of perdition. Yeah, one of his titles uh, dito na medyo hindi ko na masabing na uh, kasiyan kasi yan. Who opposes, ito siya. Anong ginagawa ng Di Cristo? Who opposes and exalts himself. Ito na po siya Kayabangan. May ispirito siya na kayabangan. Who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped so that he sits. <laughs> Look at this. He sits as God in the temple of God, showing Himself that He is God. Ito po ay gawain talaga ng Antikristo. Ito ang gagawin ng Antikristo bago pumasok yung Great Tribulation. Doon sa third temple na pinagawa niya para sa mga Hudyo, papasok siya roon at itatanghal niya ang sarili niyang Diyos. Kalabas tanganan talaga. Okay? Okay? Sabi niya rito, Do you not remember that when I was still with you, si Paul ito, sabi niya, Do you not remember that when I was still with you, I told you this thing? So, itong gusto ko sabihin, I told you this thing, sabi ni Pablo. Panahon pa lang po ni Paul, pinag-aaralan na po nilang eschatology. Kaya min, minsan nagsasabi, ba't puro end times, puro malaki prophecy, nagsasabi pa sa puro malaki prophecy na lang, paulit-ulit. May nagganong ba naman sa akin? Hindi ko pinapatulan yung mga ganyan. Sabi ko, you might as well skip it if you don't like it. Sabi ko na lang. So, yung mga may gustong mag-aral, mag-aral po tayo. Dahil si Pablo pala, nung nandito pa sa mundo, lagi niyang binabanggit ang eschatology at end times. Ang Do you not remember that when I was with you, I told you these things? And now you know what is restraining hmm, that he may be revealed in his own time. Ibig sabihin, ni nag-restrain, meron parang humaharang para ma-reveal yung Antichrist. Okay? And now you know what is restraining that he may be revealed in his own time. Okay? Sabi niya ngayon. For the mystery of lawlessness is already at work. Only he was now restrained will do so until he is taken out of the way. Hanggang matanggal yung restrainer na yan. Okay? Sabi dito. And then, the lawless one, ito na. Pag natanggal na yung restrainer, ano mangyayari? Ito na po. And then, the lawless one will be revealed whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the brightness of his coming. Mamaya po gagawa ako ng vlog tungkol sa kung paano mapupuksa ang Antichrist at ang bula ang propeta. Kasi bihira ako makarinig ng tungkol dito. Okay, and then the lawless one will be revealed. Ito po siya. Pag itong mangyari, pag natanggal na yung restrainer, maliwanag po sa Bible eh. And then, the lawless one will be revealed. Doon pa lang siya reveal Kapag ka naalis na po yung restrainer. At ang restrainer po, tayo po mga kristyano, maliwanag po yan. Okay? Maliwanag po yan, tayo po ang restrainer. Tayo mga kristyano na naniniwala sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Okay? Ayun. Sabi pa rito, the coming of the lawless one is according to the working of Satan. Ayan with all power, signs, and lying wonders, and with all unrighteous deception among those who perish, makinig po mabuti, because they did not receive the love of the truth that they might be saved. Okay, ko yung 11 mamaya. Ulitin ko to. The coming of the one is according to the working of Satan. May tanong ako kanina sa inyo, bakit sisikat ng husto yung Antikristo? Ito pong ang sagot. Because the coming of that lawless one is the, in accordance with the working of Si, si Satanas. Okay? Dahil si Satanas may espiritu siya na gusto niya lagi siyang sikat, lagi siyang tanyag. Kitang-kita niyo po yan sa ibang mga tao na gusto sikat sila. Okay? Malalaman niyo po lang ngayon, lalo na po sa entertainment world. Pataasan ng gusto sikat, gusto sikat siya. Eh, lahat po lang yan may katapusan po. Dahil ultimately, may isang tao lang na gusto siya lang ang sikat. At hindi siya papayag. makinig pong mabuti. Pagdating po ng, tribu ng tribulation, great tribulation, hindi papayag ang antikristo na merong makalamang sa Gusto niya siya lang ang sikat. Kaya wala akong pag-asang sumikat noon. Kasi narapture na ako. Ayon. Ulitin ko. The coming of the lawless one according to the working of Satan with all power, science, and lying wonders. magdi siya. And with all unrighteous deception among those who perish, ito yung mga taong naniwala sa antikristo, sana maliligtas sana sila. But because they did not receive the love of the truth, ito yung gospel, that they might be saved. Kaya mapapahamak sila kasi hindi sila naniwala kay Jesus. Pero tandaan nyo, sa panahon po ng Great Tribulation, may mga taong makakaalam ng truth at magtatagong sila sa Antikristo at ipatutugis at ipahahanap sila ng Antikristo para papugutan po ng ulo. Okay? Sabi niya rito, for this reason, and for this reason, God will send them strong delusion. Yung mga taong naniwala sa Antikristo daw, bibigyan sila ng strong delusion that they should believe the lie. Kasi mamamangha sila, ay, ang galing-galing niya, ang galing-galing okay? That they all may be condemned who did not believe the truth but had pleasure in unrighteousness. Kaya kung naniwala sila sa Antikristo at nagparatak sila ng 666, alam nyo, wala na po silang pag-asang maligtas pa. Ito lang po ang ating pag-aaral po ngayon. Kaya yung mga nagpatatak po talagang forever sa impyerno na po sila. Okay? Ang Antikristo po ang bossing nila ng pati yung false prophet. Pero sila po ay susunugin doon forever and ever. Yun po yan sa Gehenna. Okay? Yan po ang kahihinatnan ng Antikristo at ng Bulaang Propeta at lahat ng mga sumama sa kanila at nagtiwala sa kanila. Meron po tayong video mamaya tungkol sa kung ano ang kasasapitan ng Antikristo at ng Bulaang Propeta. Thank you. Jesus truly you.